Yan, good morning. Luto tayo ng tauge. Yan, good morning. Ayan. Giniling na karne po 'yan, oh. Giniling na karne, sarap 'yon. Oh, 'yan ang aking lulutuin, giniling na karne. Ito yung aking tuge. Wow. oh, tuge. Yan, mga diba guys. Oh, masarap. Ah. Luto tayo ng tauge. Yan with giniling na karne baboy sarap luto ti kano. ayan tikman natin na natin kung masarap at ilagay na natin yung tauke wow tikman na natin yung ating nilulutong tauke with ano to giniling na karne baboy masarap Mm. Mm. Sarap. Sarap. Yan, kumukulo na guys. So, kumukulo na yung ating lulutuing tauge with ano to, giniling na karne baboy. Ay, okay, lagay ko na to. Diba? Olinin natin. Diba, sarap? Ayan Harap dito Dami Dami Grabe Dami guys Dami huh? Oh, dami Dami no Oh hmm, Dami Yan Oh Oh huh, Dami oh Sarap Sarap ating ulam ngayon Tauge With giniling Hmm sarap. Huh. Hmm, serap. Yan, luto na yata to, luto na. Kapukup lang ko, di ba? Sarap. Oo. Oh. Ay, nakit kain na tayo. Hmm. dami. Dami kasi. Oh, wala, nagtubig pala. Nagtubig pala siya. Oo. Huh? Nagtubig pala siya pag ano. mm -hmm. Tingnan, tikman na natin tikim-tikim oh, pag may time <laughs> tikman na natin yung ating niluluto ko mm. kung masarap eh, kain na tayo harap <laughs> tauge with ano to giniling na karni with tauge yan luto tilo ka kakabsat mmm mmm sarap. Dinayet kain tayo. Bye bye. Din, sarap guys, sarap. Anak ko, wow, yung aking luto tikman niyo, oh masarap. Okay, sige na, partak. Yan, no, tikman niyo daw kung masarap. Oh. Yan, tikman kung masarap yung aking niluto. Hmm. Hmm, yan. Hop, oh, no bulot. Oh, okay ba? Oh, perfect daw. Okay. Okay, tama na ang aking niluto. Bye-bye guys. Bye-bye. Linoit kain na tayo.